Agimat ng Mangyan.
Hindi.
Ayun oh, binutas ng bubuyog. Hindi lang lampasan.
Kami ay
Ay, hindi lumampas.
Hindi.
Ayan, binutas na yung dito.
wala kaming masamang hangarin, mga kaibigan.
Pagpalang araw din sa bro. So, dito guys. Nandito kami sa area. Maraming kaibigan. Mga elemento.
Madami pala ditong ano eh, ano.
Ano yan?
Tagbak.
Tambak na.
Walang ahas dito.
Lando Elao. Yan, mapagpalang araw din sa'yo bro, Lando. Nandito kaming tatlo.
Ito ang may lamang kamo. Bayawak, pinsan.
Mapagpalang araw din sa'yo bro.
Ha?
Arnel Berginisa. Di ko pa napapadala. Yan, PM ka na lang bro kay Kamangyan. Bale maghahunting kami ngayon dito. Sa pinaghuntingan nitong isang kaibigan naming albularyo. Napakarami din na daw kaibigan dito. Mga dito. Magandang tanghali din sa iyo, Sir Eduardo Bitan. Yan po.
Eh kung mapapansin niyo yan, minsan daw nakakulo yan.
Yan ka daw yung kumukulo, pre.
Ayun na.
Ito yung mga kumukulo na
Ito daw yung kumukulo.
mga suha o tawagin nila
Parang bukal.
basi. Kumukulo daw po.
Minsan daw eh ano yan. Sobrang init ng tubig.
Kumukulo, baka may sili dyan. Kumukulo.
Gusto magpaano ngayon na? Magparamdam. Parang
Oo bro, ganun talaga. Nag-blurred yan talaga kahit malinaw. Lakas talaga mga kaibigan natin dito. Ibang ano na to, ibang lugar na ito mga bro. Ito yung lugar ng pinsan ni Mac na albularyo. Kaibigan natin. Ano. Bago tayo sa lugar. Edward Gasic. Mag-iingat. Maraming salamat sa iyo bro. Edward Gasic. Sir.
mga kaibigan, kami pumapasyal lang at kinukumusta kayo.
Oo. Oh, bro.
Wala kami masamang hangarin.
Oo.
Biglaan hunting lang ito.
Ito yung karugtong nun, oh. Ito yung, ang karugtong nun, ito. Ibabida mo pa, ang bakas.
Pag-uwi ko dyan sa Mindoro, para makapag-hunting kami. Sige bro, PM ka lang.
Itong kadugtong nun. Pinsan.
Ayan.
Oo.
Eduardo Bitan. PM ka lang sa Facebook. Kapag sama ko, chat na lang.
Tama, kalinaw ano. Asol eh.
Iba yan. Ito na yung bukal.
Asol, ito ang hindi maiga-igahan.
Yan ang hindi maiga, pre.
Mga kaibigan, kami narito upang kami ay ipakita sa inyo ang pagrespeto at paggalang namin sa inyo. Kami na ririto upang kami sinamahan ko ang aking mga pinsan.
Ayan.
Sobrang linaw nga. Yan mga idol oh. Sobrang halos mga berde-berde na.
Huwag niyo sana kaming